Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Libra para sa Abril 16, 25. Ngayong ika-16 ng Abril, napapalibutan ka ng masiglang enerhiya ng pagkamalikhain, isang lakas na tila banayad ngunit malalim ang dalang epekto sa iyong damdamin at isipan. Sa araw na ito, parang mas tumitindi ang iyong pakiramdam ng pagiging nasa pagitan ng dalawang mundo, ang iyong panloob na mga salungatan, at ang tahimik na kapaligiran na lagi mong hinahangad. Madalas kang nagsisilbing tulay, tagapamagitan, at tagapuno ng mga puwang ng hindi pagkakaunawaan sa iyong paligid, ngunit ngayong araw, maaaring mas ramdam mo ang bigat ng papel na iyon. Mahalaga ngayon na yakapin ang katotohanan na ang pagkakaramdam ng nasaktan o pagkalito ay maaaring magdulot ng ulap sa iyong isipan. Sa halip na hayaang lamunin ka ng emosyon, paalalahanan mo ang iyong sarili na ang bawat damdaming lumilitaw ay may layunin, ito ay may mensahe, may pinanggagalingan, at may aral na handang iparating sa iyo. Ito rin ay paalala na hindi mo kailangang itago ang nararamdaman mo. Sa halip, igalang ito, unawain, at hayaang gabayan ka patungo sa mas malinaw na pananaw. Ang bawat sandali ng pagkadama ng sakit ay maaaring maging paanyaya na pagmasdan kung paano ka tumutugon sa panlabas na mundo. Hindi mo kailangang laging maging matatag at mahinahon para matawag na balanse. Minsan, ang pagbibigay daan sa damdamin ay isang hakbang patungo sa mas malalim na balanse, isang balanse na nagsisimula sa loob mo, hindi lamang sa paligid. Ngayong araw, kapag pinayagan mong dumaloy ang iyong damdamin sa pamamagitan ng malikhaing ekspresyon, tulad ng sining, pagsusulat, pag-awit, o anumang hilig na nagiging tulay mo sa sarili, matutuklasan mong unti-unti ring lumilinaw ang mga alalahanin. Sa pamamagitan ng malikhaing paglalabas ng emosyon, binibigyan mo ang iyong sarili ng kapangyarihang makita ang mga sitwasyon sa bagong pananaw. Kaya naman kung matagal mo nang nais gumawa ng isang bagay na nagpapahayag ng iyong kalooban, ngayong araw ang tamang pagkakataon. Pakinggan ang pahiwatig ng iyong puso. Ano ang sinasabi nito? Ano ang matagal mo nang itinatago sa likod ng ngiti mo? Maaari mong gamitin ang enerhiya ng araw na ito upang bumuo ng mga bagong ideya, masariwa at mas tapat sa kung sino ka talaga. Hayaan mong gabayan ka ng masiglang enerhiya patungo sa muling pagbuo ng sarili, isang ikaw na mas totoo, mas matapang, at mas payapa.
Bagamat maaaring ramdam mo na parang naiipit ka sa isang sapot ng magkakasalungat na kaisipan, tandaan mong hindi ka nag-iisa sa prosesong ito. Ang pagiging nasa gitna ng mental o emosyonal na kalituhan ay hindi kahinaan kundi isang yugto ng paglago. Sa halip na labanan ito, subukan mong lumubog sa katahimikan, huminga ng malalim, at hayaang dumaan ang bawat kaisipan ng hindi ka agad huhusgahan. Sa ganitong paraan, makakahanap ka ng mga kasagutan na dati natatabunan ng ingay ng pag-aalinlangan. Ngayon, isipin mong ang araw na ito ay parang isang malinis na canvas, ikaw ang may hawak ng brush. Maaaring hindi mo alam ang eksaktong larawan na gusto mong buuin, ngunit habang pinipinta mo ang bawat emosyon, ideya, at damdaming bumabalot sa iyo, unti-unting lilitaw ang isang obra na puno ng kahulugan. Ang pagkilala sa kaguluhan sa loob mo ay hakbang patungo sa kaliwanagan. At sa proseso ng pagharap, natututo kang muling buuin ang iyong sarili. Sa mga aspeto ng buhay tulad ng personal na relasyon, ngayon ang tamang panahon upang harapin ang mga hindi nasabi, upang ipahayag ang mga bagay na matagal mo nang tinik sa dibdib. Sa larangan ng trabaho, maaari mong gamiting inspirasyon ang iyong damdamin upang lumikha ng bagong proyekto o lapitan ang isang suliranin sa mas malikhain at bukas na paraan. Sa kalusugan, bigyang pansin ang iyong mental at emosyonal na kapakanan, hindi lamang pisikal na lakas ang kailangan mo ngayon, kundi ang panloob na katahimikan at kapayapaan. Ang maswerteng kulay para sa iyo ay berde, isang kulay na sumisimbolo ng pagpapagaling, pag-unlad, at balanse. Isuot ito o ilagay ito sa paligid mo upang maalala mong patuloy kang lumalago, kahit padahan-dahan. Ang maswerteng numero mo ay 22 at 7, mga bilang na sumasalamin sa koneksyon sa sarili, kasunduan, at espiritual na paggabay. Ang maswerteng gawain ngayong araw ay pagsusulat ng isang liham sa sarili, isang tapat na liham na maglalaman ng lahat ng iyong nararamdaman, pangarap, at mga bagay na nais mong bitawan. Kahit hindi mo ipadala ito, ang mismong proseso ng pagsusulat ay magiging paraan ng paglilinis ng iyong damdamin. Sa kabuuan ng araw na ito, huwag kang matakot na harapin ang sarili mong mga tanong. Huwag mong iwasan ang mga damdaming tila masalimuot, sapagkat dito ka mas lalong titibay. Mas magiging buo ka kapag pinili mong yakapin ang iyong katotohanan, masaya man ito o may kirot. At sa pagtatapos ng araw, mararamdaman mong kahit paano ay gumaan na ang dalahin sa iyong dibdib. Paalala para sa iyo, mahal kong Libra, hindi mo kailangang maging perpekto para matawag na buo. Ang tunay na balanse ay hindi laging tahimik o walang kaguluhan. Minsan, ito ay galing sa pagtanggap ng mga bagyong dumaraan at ang matapang na pagpiling manatili sa gitna ng unos, may pananalig na lilipas din ito. Yakapin mo ang lahat ng bahagi ng iyong pagkatao, ang malakas, ang marupok, ang malikhaing bahagi mo, at ang bahaging patuloy pang naghahanap ng liwanag. Sa pagtatapos ng araw, hayaan mong ang katahimikan ng gabi ay magsilbing yakap. Damhin mo ang kapayapaan na mula sa loob, hindi sa labas. At bukas, pagbubukas ka ng panibagong pahina na mas magaan, mas maliwanag, at mas malapit sa tunay mong sarili.
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.